Bossing Vic Sotto, nagulat at natawa sa sinabi sa kanya ni Maine at ng mga E B Girls. Mayor Jose, muling pinahanga ang mga netizens sa buong mundo. Dabarkads Miles Ocampo, sa sobrang busy at puyat, totoo nang nakatulog sa set. Talaga namang hahanga ka sa ating Dabarkads na si Miles Ocampo, dahil sa tagumpay nga ng kanyang teleserye na Padyak Princess, na talaga namang sinuportahan ng mga manunood sa buong mundo. Dahil bukod sa maganda ang kwento nito, ay bagay na bagay talaga si Miles sa kanyang karakter, bilang Padyak Princess. Sa isang video nga, na makikita sa kanyang I G story, ay makikitang nakahiga ito, at tila natutulog o nakatulog na nga ito. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon ni Miles dito, na nagulat at napangiti, matapos siyang tawagin. Mababasa din sa story caption sa video na ito, ang mga salitang, "Bakit ba, nakatulog yung eksena eh, edi totohanin natin. Walang aalis sa blocking." Mababasa din ang mga salitang, "Pero ito talaga ako, as of the moment, Padyak Princess Day." Pero, talaga namang worth it nga, ang lahat ng pagpapagod at puyat ng Dabarkads nating si Miles Ocampo, kasama ng ibang mga cast, dahil sa patuloy pa rin na pagsuporta ng mga manunood sa Padyak Princess. Na matatandaang, nagpasalamat pa nga si Miles, sa lahat ng mga tumutok at nanood nito, na talaga namang nag-abang sa T V man, o sa livestream ng Padyak Princess. Dahil hindi nga mapagkakaila, na may aral at maganda ang kwento nito. Dagdag pa dyan ang pagiging perfect ni Miles sa role. Samantala, marami naman ang mga natawa dito, dahil tila mapapasabak nga sa sayawan si Bossing, kasama si Yan Yan, matapos magbiro ang mga E B Girls, sa pangunguna nga ni Maine at Miles, na may opening number si Bossing kasama si Yan Yan sa Sabado. Nangyari nga iyan, matapos sabihin ni Maine, na dapat abangan daw sa Sabado ang showdown ni Yan Yan kasama si Bossing.
Sabado po, abangan Showdown, Yanyan De Jesus and Bossing!
Makikita pa ngang bago ito nangyari, ay tila nag-uusap si Miles at Maine, at tila alam na nga ang mga susunod nilang gagawin, para gulatin nga si Bossing, at biruin nga ang nag-iisang Bossing Vic Sotto. Makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Bossing, matapos nga itong sabihin ni Maine, na sinabayan pa nga ni Miles, kasama ni Karen at Riza.
Na makikita ngang legit ang gulat ni Bossing, dahil akala nga niya, ay normal lamang na announcement ang sasabihin ni Maine. Kaya naman, nang marinig ni Bossing Vic Sotto ang salitang Bossing, ay talagang nagulat at natawa na nga lang ito, dahil nagkaisa nga ang mga E B girls para gawin ito sa kanya. Pabiro pa ngang kinausap ni Bossing dito si Maine, dahil nga sa sinabi nito na may showdown sila ni Yan Yan, na palagi ngang hataw, kung sumayaw. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dagdag pa nga ni Maine dito, na buong kanta daw, ay sasayawin ni Bossing sa Sabado. Kaya naman ay muling makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing. Na syempre, ay biro lang ng mga E B girls kay Bossing, na lagi naman nilang ginagawa, lalo na kay Tito Sen. Pero, may ilan din naman na mga nagbiro din dito, na mga excited na nga daw sila sa showdown ni Yan Yan at Bossing, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Yan nga ay dahil puno nga ng energy si Bossing, na sumayaw at sumabay sa sayawan kasama ang mga E B girls. Muli pa nga itong inulit ni Miles, na abangan nga daw si Bossing sa Sabado, bilang opening ng Eat Bulaga. Na makikita pa ngang tawang-tawa sina Karen at Riza, kasama na rin si Miles, matapos niya nga itong sabihin. Pabirong sagot naman ni Bossing dito, na magtataob daw siya ng lamesa. Samantala, napasana all na nga lang ang mga netizens, matapos may gawin si Mayor Jose, live sa Eat Bulaga, kung saan ay hinangaan nga ito ng mga manunood. Ito nga, ay matapos ibigay ni Mayor Jose, ang kanyang suot na sapatos sa Sugod Bahay winner. Kaya naman napasana all na nga lang ang karamihan sa mga comments, dahil nga sa binigay na ito ni Mayor Jose.
May sinabi pa nga si Mayor Jose dito, na kung may manghihingi din daw ng sapatos niya sa susunod, ay talagang ibibigay niya pa rin ito. Hindi pa nga natapos dyan, dahil pati nga ang kanyang suot na medyas ay binigay na rin ni Mayor Jose. Na kung saan, ay makikitang nakatsinelas na nga lang si Mayor Jose, dahil nga dito, ay hinangaan talaga ito ng mga legit Dabarkads netizens, na mababasa pa nga ang mga comments nila sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?